Balikan na natin si Joy Jun. Joy Jun, good morning.
Good morning muli, Kuya Angel at Cheska.
Okey na, naririnig na.
Dismayado U.S. President Donald Trump sa tigil putukan ng dalawang bansang Israel nga at itong Iran dahil sa palitan ng pagpakawala ng mga missiles ng dalawang bansa. Kaninang umaga, Ate Cheska, Kuya Angel, sa pagpapaunlak niya ng ambush interview sa White House bago tumulak sa The Hague, sa the Netherlands para sa 2 araw na NATO Security Summit, hindi niya napigilan naibagsak ang F-word <laughs> sa pagkadismaya nito. Dagdag pa ni Trump na sa tingin niya pareho nilabag ng bansang Israel at Iran ang kasunduan sa ceasefire. Pero umaasa pa rin ito na mapanatili ang tigil putukan ng dalawang bansa para sa kapayapaan sa gitnang silangan. Samantala ay pinagpaliban din ng administrasyon ang classified Congressional Intelligence Briefing sa mga nangyaring welga dito sa Amerika sa buong Estados Unidos sa araw ng Huwebes at ang US Senate briefing ay nireschedule para sa Biyernes para makadalo sina Defense Secretary Pete Hegseth at Secretary of State Marco Rubio. Ito ay kaugnay naman sa pagbobomba ng Amerika sa tatlong nuclear sites dyan sa Iran. Samantala, sa isang intel report, Kuya Angel at Cheska, na ang mga pagbomba ng Amerika sa tatlong sites nga dyan sa Iran, ng nuclear sites nila, ay hindi umano naging epektibo at maaring mapigil lamang ang produksyon ng ilang buwan. At ito ay ayon sa isang maagang pagsisiyasat ng ilang intelligence analyst ng US Defense Intelligence Agency at ng intelligence arm ng Pentagon. Pero ang nasabing report sana ay sinabi ni Trump na huwag munang sabihin o wala pong katotohanan. Kuya Angel, Ate Cheska?
So parang yung sinasabi niya, huwag paniwalaan yung report na yon na hindi nasira.
Oo. Ang hinala, oo, pero ang hinala ng mga congressman at sa mga US Senate na may katotohanan ang binabanggit sa report ng US Defense Intelligence Agency at ng Intelligence Arm ng Pentagon.
Bale, tatawagan ko yung mga kaibigan nating Mossad, ano ha, pa-verify natin kung talagang nasira, ano ha.
Dami mong connect partner, ah.
<laughs> Then,
<chuckles>
na infiltrate na nila eh, yung lugar eh.
Hmm.
Pa-validate lang natin, ha.
Hmm.
Oh, pero alam ko may yung isang pasilidad, ano ba yun?
Oo.
Basta merong isang pasilidad, partner, na damage. Oh, na damage
Natamaan.
Na-damage, pero nakikita doon sa ano, mayroon kasing satellite photo ang Pentagon na talagang klarong-klaro.
talaga. Oh, nakapenetrate ng gusto.
Kahit na malayo yung picture, pero pag in-blow up mo siya, makikita talaga na sirang-sira siya.
Oo. Sinom mo. Oo. Oo, pagka sinumin mo, makikita mo yung lawak ng crater eh.
Hmm.
Oo.
Yes, correct.
Eh, pero ang lalim nun, partner, kasi 15 kilometers ang lalim nun eh.
Correct.
Ang depth nun.
Hmm,
Oo. Anyway, kuha din tayo ng iba pang mga impormasyon.
Ito ang ibang mga intelligence analyst dito, hindi magiging klaro yung report na yon kung walang mismo pupunta doon ng mga na
Oo.
Mhm.
inspector doon mismo sa Iran.
Oh, pero mahirap dahil restrictive masyado ang Iran eh.
Oo.
Oo. Kaya
Nagbabadya ba si President Trump ng susunod niyang hakbang dahil nga mukhang hindi
Tama ka diyan.
hindi naman, eh, ceasefire na nga, ikaw naman, oo.
nakikinig itong hindi, partner, kasi mukhang hindi siya pinakinggan, 'di ba? In a way.
Hindi, sumunod naman sila. Na-delay lang ng 2 hours.
Ah,
Di ba, Joy John?
Oo, na-delay lang ng 2 hours.
hindi na i-relay.
Na-delay lang. Di ba sabi na dapat in 6 hours
Oo, delay lang.
Correct, oo.
tigil na. Oo. Eh, kaso na-delay na mga 2 hours.
Oo.
Sumunod naman. Sumunod naman.
Oo.
Nagkaroon na ng ceasefire.
So, kaya lang, doon nga sa sinasabi ko kahapon sa report ko na habang nagsasabi si Pangulong Trump ng ceasefire, mayroong mga misyon na nangyayari sa Iran at saka sa Israel.
Mm.
Kaya hinayaan na lang 'yon.
Okay.
Ah, pinalampas muna niya.
Sige. Thank you, Joy John. Maraming salamat.
Sige, maraming salamat.
Ingat.